Saan yung razor mo? Kuhanin ko, andun. Habang tulog, pre. Isa mo.
Ginagawa sa buko.
Ito yung tulog sa dito ba, pre?
Ano yan?
Buhatin dito.
Ang gagawin nyo?
Di ba ba? Ito, Ping, yan namin dito. Relax. Pamparelax to eh.
Pang ano, pre, parang therapy.
Ah, yung parang ano, massage chair.
Ah, therapy? Massage therapy siya, oh, gano'n.
Oh.
Ano na siya kasi, medyo paralisyado na.
Pagkatapos Gago!
<laughs>
Pagkatapos tubi ako naman.
Kumagulo dyan at busy ako, huwag mo akong kausapin.
Mag ano nga, mag-therapy muna.
Si Tuping muna.
Ah, sige, siya muna, sige. Pagkatapos ako naman.
Huwag kang masyadong kaya-kaya dyan. Relax ka dyan.
Mana sa katawan niyan, pre?
Gaya-gaya po tumaya.
Mana sa katawan yan?
<laughs> Di maganda yan.
Ano yan?
Yung iba nga, di ba, nagpapaano,
O, Ping.
Sa mga ano, pre, Boracay, di ba?
O, tayo ka muna, tayo.
Oo.
Dito, dito, dito. Doon, doon, doon. Okay, okay. Dito mo yung kamay mo ha, dito sa ganito mo ilagay. Yan.
Para ano, relax sa gusto.
Nakahiga ka. Lagay mo sa ilalim. Upuan mo yung kamay mo.
Relax sa gusto talaga yan.
Yan, yan.
Oh, ganyan talaga para ma-relax ka niyan.
O, upuan mo.
Oh.
Yan, yan, yan. Relax yan ang ganyang posisyon.
Maganda, maganda pakiramdam mo yan, pre. Para massage ka yan. Yung mga lamig sa katawan mo, wala yan.
Kaya nga.
Mawawala yung ano mo dyan.
Kahit mga ilang minuto yan. Mga ganyan.
Tagal, 30 minutes dapat yan, ganun yan.
30 minutes.
Hindi pinaka yung 30 minutes.
O, di ba?
Pinakamababa, 30 minutes.
Maganda sa tao kasi yan, kasi ano yan siya, massage therapy tawag doon.
Hmm. Ah, kaya pala nakikita ko yung iba pag nasa tabing dagat, ganyan ang ginagawa nila, no?
Oo, oh, gano'n, di ba yung mga kung ano, foreigner, pre?
Kahit yung mga foreigner, ganyan ang ginagawa nila eh.
Oo.
Nagpapataw, ano sila ng buhangin.
Lalo na may edad.
Anong pakiramdam mo, Peng?
Ano, malamig na. Nawala yung ano mo.
Ayos, maganda. Malamig, no?
Pagkatapos ako naman, haba ako sa isang oras sa akin. Ay!
Paantokin ka niyan, Peng. Mamaya, mamaya, tingnan mo.
Tulugin mo, pag ano, tulog ka lang.
Nakakantok, no?
Maganda, yung ngayon mawala ang ano mo kasi nga naantukin ka. Pag hindi ka antukin, hindi epekto yan.
Kaya nga.
Antukin ka.
Yung mga litid-litid mong mga namamatay-matay na, mabubuhay yan.
Oo.
Hmm.
Gago!
Ayun si ano, si Idol, oh.
Ay, si boss.
Si Boss.
Oh, yun na.
Si Tupersduck.
Therapy.
Nagpapa ano, therapy.
Yeah, ang problema niya ay therapy.
Oh.
Oo,
Mukhang, boss, mukhang kagigising mo lang, ah.
Yeah.
Maaga na yata kayo umuwi, ah. Nangilaw kayo? May nahuli kayo?
Dami na namin huli kagabi.
Hindi mo na kagalaw nito.
Therapy nga yan. Ano ka ba?
Hindi, dapat nga ulo lang nga nakalitaw dyan.
Ano to, ano natin at
Ah, lalagyan pa ng kahoy?
dito lang sa bandang ano.
Ah, ganyan pala yan.
Kasi lumalabas ang tiyan niya.
Hindi pa, dito muna sa may paa para
Ah, ganun. Maganda yun.
di ba? Ganda, Ping, di ba?
Lalo siguro to ano.
Iko-compact yan, iko-compact.
Ganda yan sa katawan.
Parang ano, parang compactor.
Lalo siguro to sa mga ano ito sa mga mall. Pre, sa mga mall ba yung mga massage ganyan sa mga mall, mga ganun, no?
Oo.
Magaling siya, oh.
Kaya nga.
Oh.
Pakbo!
Ah.
Di ba, Di ba ikaw ang leader ng mga kalbo?
Bakit?
Gusto mo bang may madagdagan ng miyembro mo?
Bakit? Sino kakalbo natin?
Hmm? Nagpapamassage. Nagpapamassage.
Super duck.
Si Tupersduck, nagpapamassage.
Tulog.
Saan yung razor mo?
Kuhanin ko andun. Isa mo. Habang tulog, pre. Isa mo.
Dali! Habang tulog!
No, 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 no.
Oy! Ginagawa sa buko, uy!
Wala na, hindi na makagalaw yan.
Kalbo! Putang ina. Ay, wala sa ayos.
Membro ka na ngayon ng kalbo.
Ay!
Patay ka ngayon.
Ano?
Oh.
Ayaw mo pakalbo, ay. Ay! Tangina.
Oh.
Eh!
Ano?
Magkamay ko!
Oh, tama na, tama na, tama na.
Oh, bukas naman, bukas naman. Yan na yan. Pwede na yan.
Ano? Masarap pa therapy?
Hindi yan makakabangon.
Ano?
Tagal mo na para makabangon.
Ano?
Ano?
Masarap pa therapy?
Ang ganda. Para si Jet Li.
Paano makabangon na ipit yung kamay? Kamay ko ay.
Puso laki. Andiyan. Ano?
Para makabangon yan, yung kamay nandun sa ilalim, nasa puwet.
Ipit yung kamay ko eh. Hindi makagalaw eh.
Ano?
Taragis oh. Ay,
Ano?
May bagong membro na naman kalbo.
Oy, mukhang may bagong miyembro yung mga kalbo ah.
Ay, ayusin mo ito, kalbo. Wala sa ayos.
Bukas na, bukas na.
Ano pakiramdam ng therapy?
Nalobat, nalobat yung razor.
Nakita mo lang. Tayo niyan.
Masarap pa po therapy, no?
Wala na, lobat na.
Lobat na to, lobat na.
Wala na, lubat na.
Tayo ito. Ay ko, hindi mo.
Si ano yan, si Albo walang ano sa'yo dyan, di ba?
Kaya pala ako nilagyan dito ng lagyan ng buhangin.
Tumulong na ako dyan.
Di. May ano pala.
Eh gusto ni Kalbo si dumami ang membro ng Kalbo eh. Yan, membro ka ng Kalbo.
<laughs>
Wala na, ano?
Oh, si Kalbo ang may kasalanan dyan ha. Oh, si Kalbo naman.
O, kalbo na pasaway.
Si Kalbo naman talaga lagi may kasalanan. <laughs>
Si Utol mo, hindi ako.
Ah, hindi ako.
Ito sabi na ito yung dalawa na to.
Oh. Wala, nagturuan na sila.
Sabi mo kanina, gusto mo ba dagdagan ng member mo ng mga kalbo?
Lagyan pa sa
Oh.
Oh, ayan, may bago ka na namang member.
dito yung dalawa ng utol mo.
Umawak lang Kalbo ah.
Oy, wala akong alam dyan. Wala akong alam dyan.
Kaya pala, tinabunan niyo ako eh. May ano pala kayo eh.
Sabi mo kasi
May ano?
Ayos.
matherapy ka, di ba? Ano?
Ayusin mo to. Ayusin mo. Ha?
Sira, wala na nga, lobat na nga yung ano.
Ah, lubat na! Doon na sa bahay mo, pre.
Doon na lang, doon
Lobat na.
Sa bahay na lang.
na lang.
Sa bahay lang, pre.
<laughs>
Ayun.
Sa bahay na lang. Okay lang yan. Helmet ka lang mo yan. Okay lang yan.
Lubat nga eh.
Helmet ka lang, pre. Oh, pwede naman yan. Okay na yan. Helmet ka lang mo yan, oh.
Pajit di.
Para si Jet Li. Ano ba? Para si Jet Li na.
Parang gulong eh.
Lubat, lubat ba? Lubat na pre, lubat na.
Peng!
Oy.
Ayos ah. Gwapo, gwapo ka pala pag kalbo eh.
Binawa na yung ulo ko eh.
Bagay sa'yo.
Talaga sabihan,
Ah, pangilang miyembro ka na?
Lima yata.
Panglima?
Panglima. Pang-anim ka na yata.
Pang-anim ka na yata eh.
Dami.
Oh. Eh, ayos yan.
Pilyo ko eh.
Sakto yan, Peng, kasi ano, Peng? Tatag-init, mainit. Sakto lang yan.